How much are the prices? For those who wanna know, of course, I'm gonna share it with you. So we're inside the supermarket here in SM Megamall. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung loob. They have an international section for those who want to enjoy Japanese and Korean. May mga cup noodles dito is 139 pesos. Ito yung mga Japanese kinemelatik. Curry, 212, 127. So ito naman yung mga, di ba nasa international ano nga tayo, section. Indomie Goreng fried noodles. It's 18.50 peso. Tom Yum, 22. Kara coconut cream. Ayan, 47. Yung maliit, pero yung malaki, it's 112. So, hindi masyado maraming tao dito ngayon kasi nga, hindi pa naman rush hour. Or hindi pa uwian talaga. Yung mga tipong 5 or 6 ng gabi. Kasi yun yung mag-out na yung ibang mga nagtatrabaho dito sa Ortigas, dito sa mismong mall. Ito. Sprite. Sprite Zero.
74 yung malaking Coca-Cola. Pa tayo. Ano yung price, oh? 74. Tapos yung cans, 34. Pepsi, 32. Ito yung ibang mga ano dito, beer, drinks, ganyan. Ito yung favorite natin, no, Japanese Chuhai. 100 peso. Tapos Tanduay Ice, 35. Yung Gatorade dito, yung malaki, 116. Yung 900 ml, 74. Ganun yung price ng mga Mia. Yung mga dilata dito. Hot and spicy corned beef, 109. May luncheon meat, pure foods, 180. Ito yung mga palaman, no? Nutella, 197. Bili tayong ano, coconut oil. Wait lang, spray. Pure coconut oil. Ayan, oh. 65. Mas healthy ang coconut oil kaysa sa mga olive oil, canola oil. Cheese dito, 56. Tsaka 117. Yung hotdog dito, 214. Ano? 146. Favorite ko ang Frank's. Ang price niya, 170. Pero di ko alam kung totoo yung nagpa-price down na 199.50 instead of 209.
Francs, Hungarian. 27. Mga sausage, mga Frank, Emirates. German francs. Yung mga beef bacon, no? 283. 393. Tsaka yung mga sweetened ham. Ito binili natin, 65 lang to. Coconut oil. Mas maganda ang coconut oil kaysa sa mga palm oil. Ayan o. Hindi yung coconut oil. Ayun, 65 lang siya. Diba? Mas healthy kasi ang coconut oil kaysa sa mga palm oil. Ito kasi baka hindi ko kasi kanina na, ano, <laughs> na cover. Mga palaman, mga jam, ganun. Goya, 179. Skippy, 239 to 434. Highlands corned beef. Ito tayo sa suka. 37. Ano? 41. Ito yung mga sausawan. 47. Tapos yung mga mahilig dyan mag-spaghetti. Tomato sauce. 83 hanggang 78. Meron din silang ketchup. 26. Ito yung mga ano nila, mga pang spaghetti. 37, 39. Filipino style. White sauce. 51. Mga bihon. Magpapansit kayo, 41. Canton naman, 143. Meron din ang ano, mas mura yung ano eh, SM. 78.
Dito na tayo sa mga delata.